Hello guys! Welcome back to my channel ulit. So ayan guys, pawis na pawis ang Inday. Nag voice over na lang pala ako guys. Ang ingay-ingay pa ng aso dito guys sa kapitbahay ko, tahol ng tahol. So yan guys, galing ako niyan sa palengke guys. Pagod na pagod ako. Uh, sobrang mainit na naman dyan, pero ayaw kong magreklamo kasi baka magalit na si Lord, paulanin na naman. So ayan guys, nakakuha ako ng konting clip kanina pagpunta ko sa palengke. Yan, ang lawak dito sa palengke namin guys. Magandang puntahan, ang dami ng bilihin ngayon guys. So mga ano, mga halos puro school supply na yung mga nakikita ko dyan. So ayan, ang ganda. Maluwag na maluwag ang palengke. So ayan, nakauwi na ako niyan guys. Umuwi na ako niyan, nakapamili ako ng konting uh, bilihin, konting paninda, tsaka bumili ako ng gulay na pang-ulam ko. Ayan. May mga tubig pa rin ako guys na nadaanan na medyo malalim, kaya lang sinuong ko na lang kasi wala na, napasubo na ako, kaya iyan yung sasakyan ko din, puro putik na. So yan ang aking mga binili guys. Um, additional paninda lang yung mga nabili. Tsaka yan, bumili din ako ng gulay ko. Oil, mantika na riripakin. Tsaka yan, bumili ako guys ng isang kilong tuyo. Ay, kalahating kilo lang pala yan guys. Tsaka yan, sibuyas at bawang ulit. Ayan, para may ripakin na naman si Inday. Nagahang talaga ang cellphone ko guys. Tsaka yan, bumili ako ng mga ano guys, mga gamot. Mga gamot-gamot sa palengke. Ayan yung ano yung losartan. Tsaka yun, bumili ako ng mga yan, Bioflu. Mas maganda talaga guys, bumili kayo sa Mercury Drug ng ano, Mercury Drug ng pangtinda na gamot kasi may mga pack-pack na nakapak talaga sila na may mga free buy eight get two free. So mas makakamura po kayo kaya kumpara sa ibang mga botika, lalo na pag ititinda nyo yung mga gamot. Tsaka yan, para mas sigurado tayo na legit talaga ang mabibili sa atin ng ating mga consumer, mga customer, mga kasukian. Ayan, bumili ako ng Solmux, Biogesic, Neozep, tsaka uh, ano ba to, Bioflu, Alaxan, ayan.
Nasa halagang seven hundred din guys yung binili kong mga gamot. So ayan guys, uh, nakabihis na ako niya, napakain si Inday ng turon. May nadaanan na akong turon guys, kaya ayan, bumili na din ako. Ang turon pala ngayon guys ay twenty pesos na. Pero yan, medyo malaki naman siya, napakasarap. Yan, nakaalampay pa ako ng damit sa <laughs> Nakaalampay pa ako ng damit guys sa leeg kasi sobrang pawis talaga. Tirik na tirik na naman yung araw ngayon dito sa amin. Sana magtuloy-tuloy na muna kasi ang hirap din ng tatlong linggong ulan tsaka yung baha na grabe. Ang hirap lumabas. So yun guys, nag-voice voice over na lang pala ako kasi ano, putol-putol naman yung ano, yung video ko kaya hindi rin nag-, hindi rin siya nasasabay sa pagsasalita ko. Yan, nakabili din pala ako ng ano guys, pamintang buo, inariripakin ko, tsaka yun yung oxalic na mabenta dito sa akin. Yung chlorine guys, yung Clorox na yung tinutunaw, yan. Mabenta yan dito. Tsaka yung tawas na tag one fourth, ako na lang yung magre-repack niyan. Ayan, yung ano, yung mantika din, bumili ako two liters yan guys. Yan ang binili ko. one hundred sixty pesos yun guys, yung tatlong litro. Tapos yan, yung tuyo ko na, kalahating kilo. Bumili na din ako ng plastic na pangpaminta, tsaka pagre-repakan ko ng tuyo. Ayan, ako na lang muna. Magta-try ko lang naman guys mag-repack ng tuyo. Titingnan ko kung may kikitain ba ako, kung may tutubuin ba ako. Tsaka yan, plastic ng pang, ano, plastic ng pang oil, pang mantika. Bumili ako ng dilis guys, yung nakaripak na. Ayan, para di na ako masyadong mahirapan mag ano. Tsaka sobrang mahal ng dilis ngayon guys. Tsaka ng
Yeah.